Ano ba yun, boss?
Meron po ba kayong pyesa ng mga motor?
Ano bang pyesa bibili nyo?
Eh, meron po dito, nakalista po eh.
Eh, sige, patingin po ng listahan nyo para. Po ng listahan nyo para. Po ng listahan nyo para.
Sipit ng inch.
Ma-check ko kung may stock kami.
Hindi lang po sa akin eh.
Sige.
Teka lang po, boss.
Patingin po ng listahan. Boss, teka lang. Check ko lang kung meron na.
Ah, sige boss. Tingin niya ako kung meron po yun lahat.
Tambucho, meron. Tabaludo, meron. Head cover. Pang anong head cover to, boss?
Boss, pang ano yan, pang Rusi po.
Tsaka langis. Pan-change oil yung langis.
Opo, pan-change oil po.
Sige, boss, meron. Sige, gagaya ko lang saglit, boss, ha. Gaya ko lang saglit, boss, ha. Gaya ko lang saglit, boss, ha.
Okay, salamat.
Boss, pakintay na lang. Gagaya ko lang yung
Sige, boss.
order mo, boss, ha. Pakintay na lang, ano.
Okay, boss. Maghihintay lang muna ako dito. Ah, kaya bang madaliin, boss?
Okay, boss. Okay, boss. Okay, boss.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nagmamadali rin kasi ako saka umuulan na, boss. Baka mabasa yung mga lalagay ko.
Boss, yung available po natin tambucho eh, ganito lang. Kaya ako kung kasya dyan sa motor niyo. Ano ba yan? Ito po available natin tambucho eh.
Boss, tambucho po ang nakalagay doon. Hindi po ano, hindi po. Bakit po BBC? Bakit po BBC? Bakit po BBC?
Oh, dito yan, dito, dito.
Ano po ba yung bahay?
Yan, oh.
Boss, napakalaki naman yan.
Sakto dyan yan, oh. Hindi, pampara.
Hindi naman bahay ang motor ko. Ano bahay ang motor ko?
Para guminhawa. Tapos eh,
Tambucho, napakalaki.
ilalabas ko na yung order mo daw.
Ito, boss. Palitan mo, boss. Niloloko mo ata. Ito bang bilihan na siya ng mga motor pyesa to?
Oh, boss. Boss, ito naman, yung langis natin pang chainsaw. Ito, ito.
Oh, boss, ano ba yung napakarumi?
Yan, boss, pang chainsaw yan.
Langis. Boss, oh.
Pang ano yan, pang 4 na buwan yan, boss. 4 na buwan.
Hindi naman Chelsea yung motor ko, boss. Hindi naman Chelsea yung motor ko, boss.
4 na buwan.
Hindi naman Chelsea yung motor ko, boss.
4 na buwan. Oo.
Napakarumi.
4 na buwan yan, boss.
Pan-change oil, boss. Pan-change oil, boss.
Tapos yung headlight ba?
Hindi ito, boss. Napakadumi. Oh, tingnan mo nga, boss. Ano ba naman yan?
Boss, tapos ito yung headlight mo, ito.
Oh, ano naman? Bakit ganyan, boss?
Oh, boss, kasya rito yan, boss. Yeah, sakto lang.
Boss naman eh. Niloloko niyo naman ata ako eh. Pang welding siya, boss eh. Pang welding siya, boss eh. Pang welding siya, boss eh.
Birthday na yun tayo. No, no, no.
Hindi naman nag-welding yung motor ko. Paano nga kasi? Boss, ang pinabibili ng amo ko, yung head cover, boss. Hindi pang welding, hindi pang welding, hindi pang welding.
Boss, nasunod na.
Kasya na yan. Sige, sige. Kasya na yan.
Sigurado ka, boss?
Kasya na yan. Okay na. Bali, 700 lahat yan, ha? Oh, total 700. Total 700. Total 700.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
700 pa! 700 pa! 700 pa!
700 yan.
Nawawala yung bag ko, boss! Nawawala yung bag ko, boss! Nawawala yung bag ko, boss!